Guys, so seven thirty na pala ngayon ng hapon. Pero tingnan nyo yung, yung, ano, suga, yung araw. Nasa taas pa rin. Yan. seven thirty na ng hapon. Yan, oh. Kita nyo ba yan? Nasa taas pa rin yung araw. Kasi time savings dito sa amin. Yan, oh. Yan. Maaraw pa rin. So, yung sunset dito ngayon is alas nuwebe ng gabi. Ayan, guys. Diba? seven thirty na pero maaraw pa. Ayan, oh. So, kahit gabi na, pwede ka pang magtrabaho. <laughs> Yan yung aking, ano ng aking manok, kulungan. Ayan, bukas may manok na yan. Sobrang ganda ng araw ngayon, guys. Yan. Ciao.